Sa mundong puno ng mga lihim, may mga kwento na mas kahindik-hindik pa kaysa sa kathang-isip. Welcome sa aking YouTube channel kung saan binubuksan natin ang mga pahina ng mga cold cases, krimeng nasolusyonan makalipas ang maraming taon at mga taong bigla na lamang naglaho na hanggang ngayon ay palaisipan. Kung mahilig kayo sa mga misteryo, investigasyon at kwento batay sa totoong buhay, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel at i-turn on ang notification bell dahil bawat linggo ay may bago tayong kwentong bubuksan. Noong taong 2017, binalot ng takot ang Japan matapos mabunyag ang isang kasong yumanig sa bansa. Nagsimula ang lahat sa pagkawala ng isang dalagang tila karaniwang mamamayan lamang hanggang sa ang investigasyon ay humantong sa pagkatuklas ng isang serye ng karumal-dumal na krimen. Ang malagim na kwentong ito ay naganap sa lungsod ng Yokohama, kabisera ng Kanagawa Prefecture sa Japan. Ang sentro ng trahedyang ito ay si Aiko Tamura, isang 23 anyos na babae mula sa Hachioji. Para sa kanyang pamilya, mga magulang at nakakatandang kapatid, ang bigla niyang pagkawala ay tila pagbagsak ng mundo. Tahimik at mahiyain si Tamura. Matapos siyang makapagtapos ng high school, hindi na siya nagpatuloy sa pag-aaral. At nang maghiwalay ang kanyang mga magulang, nanirahan siya kasama ang kanyang ina. Noong Mayo taong 2017, pumanaw ang isang malapit na kaibigan ni Tamura dahil sa sakit. Malaking dagok ito sa kanya at mula noon, nagsimulang lumala ang kanyang kalagayang pangkaisipan. Siya ay na-diagnose ng schizophrenia at lumubha ang kanyang kondisyon hanggang sa kinailangan niyang magpagamot sa isang klinikang pangkaisipan. Kahit magkalayo sila, patuloy siyang sinusuportahan ng kanyang kuya sa pamamagitan ng social media. Madalas itong magpadala ng mga mensaheng nagbibigay ng pag-asa at lakas ng loob. At sa una, tila gumaganda na muli ang takbo ng buhay ni Aiko. Naniniwala ang kanyang kapatid na unti-unti na siyang nakakabangon mula sa mga pinagdaanan. Ngunit noong Oktubre taong 2017, muling nagbago ang lahat. Bigla siyang naglaho na walang anumang bakas o pahiwatig kung saan siya napunta. Sa kasagsagan ng paghahanap, natuklasan ng kanyang kapatid ang isang hanay ng mga pangyayaring nagpatigil sa buong bansa. Ang sinapit ni Tamura kasama ang iba pang mga biktima ay nagdulot ng matinding pagkabigla at lungkot sa publiko. Itinuturing hanggang ngayon ang kasong ito bilang isa sa pinakanakakakilabot sa kasaysayan ng Japan. Lumipat tayo sa ika-23 ng Oktubre taong 2017 Isang tahimik na Lunes. 3 araw nang walang balita si Tamura at lubos na nababahala ang kanyang kuya. Alam niyang marupok ang kalusugan ng kapatid at may posibilidad itong kumilos ng padalos-dalos. Dahil dito, sinubukan niyang tingnan ang mga post nito sa social media at umaasang makahanap ng kahit anong pahiwatig kung nasaan siya. Ngunit isang post noong ika-20 ng Setyembre ang nagdulot ng malamig na kilabot sa kanyang pakiramdam. Ipinahayag ng post ni Tamura ang isang mapanganib na ideya: ang kagustuhang tapusin ang kanyang buhay pero hindi mag-isa. Isinulat niya na gusto na raw niyang mamatay ngunit ayaw niyang gawin iyon ng mag-isa. Idinagdag pa niya na kung may nais sumama, maaaring magpadala ng mensahe sa kanya dahil handa siyang makipagkita sa Tokyo at tinanong pa kung may sasakyan ang kausap. Marami ang tumugon sa post, ngunit may isa na agad na nagdulot ng pangamba. Isang tao ang nagtanong kung umiinom ba siya o gumagamit ng ipinagbabawal na gamot para mawala ang takot at sinabi pa nito na maaari niyang gamitin ang apartment nito para roon. Makaraan ang 21 araw, sumagot si Tamura at sa mensaheng iyon, dama ang kawalan ng pag-asa. Sinabi niya na maaari nilang gawin iyon ngayon ngunit mayroon lamang siyang 1,000 yen. Dagdag pa niya, kaya nila iyon kahit walang gamit at tinanong kung nasaan ang kausap at kung lalaki ba ito o babae. Ang palitang ito ng mensahe ay labis na ikinabahala ng kanyang kapatid. Natakot siya na may mangyaring masama kaya't agad siyang kumilos. Ginamit niya ang account ni Tamura para mag-post ng missing person notice, inilagay ang larawan ng misteryosong lalaki at humiling ng tulong mula sa publiko. Matapos ang isang araw ng walang matagumpay na paghahanap, lumapit na siya sa mga pulis. Agad na nagsimula ng imbestigasyon ang mga otoridad at mabilis silang nakakuha ng mahalagang bakas. Batay sa mga nakuhang footage, si Tamura ay huling nakitang buhay sa Hachioji Station noong ika-23 ng Oktubre taong 2017, bandang 1:45 ng hapon. Kasama niya noon ang isang lalaking tinatayang nasa 25 taong gulang, payat at may mahabang itim na buhok hanggang balikat. Natukoy ng mga pulis na magkasama silang bumiyahe mula Hachioji Station patungong Machida Station at mula roon ay sumakay ng Odawara Line papuntang Sobodaimae Station sa lungsod ng Zama, isang lugar na malayo sa tahanan ni Tamura. Pagsapit ng 2:04 ng hapon, dumating na sila roon ngunit pagdating ng 7 o'clock ng gabi, parehong wala nang nakakita sa kanila. Nagkaroon ng bagong direksyon ng kaso nang may isang netizen na nagsabing nakipag-ugnayan din siya sa parehong lalaki. Nagpadala siya ng mensahe sa account ni Tamura at ibinahagi sa mga pulis ang kanyang nalalaman. Isa rin siyang kabataang babae na nagsabing nakipagsundo siyang makipagkita sa lalaki sa Sobodaimae Station sa ika-30 ng Oktubre.
Nakita ng mga investigador ang posibleng panganib kaya pinayuhan nila ang babae na huwag nang tumuloy sa pagkikita. Sa halip, nagpadala ang mga pulis ng undercover officers sa lugar na iyon upang obserbahan ang lalaking kanilang pinaghihinalaan. Kasama sa operasyon ng mga pulis ang kapatid ni Tamura. Kinahapunan ding iyon, napansin ng surveillance team ang isang lalaking tumutugma sa paglalarawan mula sa CCTV footage na tila may hinihintay ito sa labas ng estasyon. Maingat siyang sinundan ng mga pulis hanggang sa isang dalawang palapag na bahay na nasa humigit kumulang 750 meters lamang ang layo mula sa Sobodai Station. Pagdating sa lugar, umakyat ang lalaki patungo sa kanyang apartment habang tahimik siyang minamanmanan ng mga otoridad. Nang kumatok ang mga pulis, sinalubong sila ng isang matapang at kakaibang amoy mula sa loob. At nang bumukas ang pinto, bumungad sa kanila ang isang tanawing hindi nila inaasahan. Agad na napansin ng kapatid ni Tamura ang puting bag ng kanyang kapatid sa loob ng silid. Nang tanungin ng mga pulis ang lalaki tungkol kay Tamura, tumuro lamang ito sa isang cooler box na tila nagpapahiwatig kung nasaan siya. Ang apartment ay maliit ngunit nakakabahala ang ayos. May banyo at kusina sa kaliwang bahagi malapit sa pasukan, isang maliit na loft sa itaas at isang sala kung saan ginawa ang nakakagulat na pagtuklas. Sa loob ng silid, natagpuan ng mga pulis ang 8 kahon. Ayon sa utos ng lalaki, binuksan nila ang freezer at doon nila nadiskubre ang isang nakakapangilabot na tagpo. Sa ilalim ng mga patong ng cat litter ay nakatago ang mga bahagi ng katawan ng tao, mga ulo, braso, binti at iba't ibang mga buto. Kalaunan, natukoy na ang mga labi ay kabilang sa mga taong nawala sa mga nakaraang linggo. Sa mabilis na pagsusuri ng 8 kahon, lumabas na 7 ang naglalaman ng mga piraso ng buto ng tao habang ang pangwalo ay may halo-halong laman. Agad na inaresto ng mga pulis ang lalaki at ilang sandali pa, dumating ang malaking bilang ng mga investigador sa lugar upang simulan ang opisyal na pagsisiyasat. Sa lugar ng krimen, natagpuan ng mga investigador ang isang kahon na naglalaman ng mga nakakalasong kemikal habang ang natitirang 7 kahon naman ay puno ng 9 na ulo ng tao at humigit kumulang 240 na piraso ng buto. Mula sa mga ito ay kumalat ang hindi matatagalan na amoy ng pagkabulok na agad na nagpatibay sa hinala ng mga pulis na serye ng pagpatay ang kanilang nadiskubre. Kasama rin sa mga nakuha sa apartment ang lagari, gunting, lubid at iba pang kasangkapan na pinaniniwalaang ginamit sa mga krimen. Sa banyo, natagpuan ang ilang pares ng sapatos at mga pitakang gawa sa balat habang ang buong paligid ay natagpuang may mga bakas ng dugo.
Sa isinagawang forensic examination, nakumpirmang sa 9 na biktima, isa ay lalaki habang ang iba ay pawang mga babae. Lahat sila ay pinaghiwa-hiwalay ang mga katawan bagaman hindi pa matukoy noon kung ano mismo ang sanhi ng kanilang pagkamatay. Batay sa pagsusuri ng mga eksperto, ang pinakahuling biktima ay namatay hindi pa lalampas sa 2 linggo bago natagpuan ang mga labi, samantalang ang pinakamaagang insidente ay naganap halos 3 buwan na ang nakalipas. Habang lumalaganap ang balita, dagsa ang mga reporters at residente sa paligid ng bahay, dahilan upang takpan ng pulisya ng asul na trapal ang buong lugar upang mapanatili ang integridad ng investigasyon. Ayon sa mga kapitbahay, wala silang naririnig na kakaibang ingay maliban sa mga tunog ng dumadaang tren malapit sa riles. Gayunpaman, marami sa kanila ang umamin na matagal na nilang naaamoy ang kakaibang baho simula nang manirahan ang lalaki sa itaas na bahagi ng gusali. Pagsapit ng 9 ng Nobyembre taong 2017, 16 na araw matapos madiskubre ang krimen, nakilala ng mga otoridad ang 9 na biktima sa pamamagitan ng DNA testing. Kabilang sa kanila si Mizuki Miura, 21 anyos at isang empleyado sa opisina mula sa Atsugi, Kanagawa Prefecture at Hongi Ishihara, 15 anyos at isang estudyante sa high school. Ang iba pang biktima ay may edad sa pagitan ng 17 at 26 na taong gulang at karamihan sa kanila ay kilalang may pinagdadaanan sa kalusugang pangkaisipan. Ang kasong ito ay nagdulot ng matinding pagkabigla sa buong bansa ng Japan. Marami ang nagtaka kung paano nagawa ng salarin na makapatay ng 9 na sunod-sunod na biktima sa loob lamang ng ilang buwan at kung paanong walang nakapansin dito. Hindi nagtagal, nakilala ng publiko ang pagkatao ng sospek. Si Takahiro Shiraishi na ipinanganak noong Oktubre 1990 sa lungsod ng Zama ang naging sentrong tauhan sa likod ng nakakakilabot na serye ng mga krimeng ito. Noong panahong iyon, siya ay 27 taong gulang, walang trabaho at naninirahan lamang ng humigit kumulang 3 kilometro ang layo mula sa bahay ng kanyang pamilya sa parehong lungsod. Ang kanyang buhay ay minarkahan ng mga pagsubok, pagkadismaya at unti-unting pagkalubog sa madilim na landas. Ang pamilya ni Shiraishi, ang kanyang mga magulang at nakababatang kapatid na babae ay namumuhay na tila karaniwan lamang. Ang kanyang ama ay nagtatrabaho bilang salesman ng piyesa ng sasakyan habang ang ina ay plain housewife. Ngunit sa likod ng tila payapang anyo ng pamilya, unti-unting nabuo kay Takahiro ang malalim na pagkamakasarili at kawalang pakialam sa damdamin ng iba.
Tahimik at madalas nag-iisa si Takahiro noong siya ay bata pa lamang. Sa elementary at middle school, halos hindi siya napapansin ng kanyang mga kaklase at maging sa graduation photo, tila isa lamang siyang aninong dumaan. Nang lumaon, nagkaroon ng alitan ng kanyang mga magulang at nauwi ito sa diborsyo. Pagkatapos niyon, pinili ni Takahiro na manirahan kasama ang kanyang ama. Sa panahong iyon, nagsimula siyang madalas lumiban sa klase at magtrabaho ng part-time para magkaroon ng sariling pera at kalayaan. Sa parehong panahon, sinubukan niyang tapusin ang sariling buhay sa pamamagitan ng pagsunog ng uling kasama ang ilang taong may parehong intensyon. Isang desperadong hakbang na kalaunay nabigo. Matapos ang pag-aaral, nakahanap siya ng trabaho sa isang supermarket kung saan inilarawan siya ng mga katrabaho bilang masipag at responsable. Ngunit di nagtagal, nagbago ang takbo ng kanyang buhay. Lumipat siya sa isang electronics company habang unti-unti namang nahihila sa madilim na mundo ng pangingilak at ilegal na gawain. Noong Agosto taong 2012, sa edad na 22, nagtungo si Takahiro sa Kabukicho District sa Tokyo, isang lugar na kilala sa mga adult entertainment establishments. Doon siya nagsimulang magtrabaho bilang recruiter ng mga kababaihan para sa isang lokal na negosyo. Malaki ang kinikita niya na umaabot sa 300,000 yen kada buwan bilang ang komisyon at referral fees. Ngunit dahil sa magarbo niyang pamumuhay, halos wala siyang natitirang ipon. Dumating ang malaking pagbabago noong Pebrero taong 2017 nang siya ay maaresto sa Kabukicho dahil sa pagre-recruit ng menor de edad na babae. Siya ay nahatulan ng 14 na buwang pagkakakulong na may suspensyon at 3 taon ng probation. Habang nasa ilalim ng kanyang probation, pansamantala siyang nagtrabaho sa isang logistics company bago tuluyang bumalik sa kanilang tahanan sa Zama, Kanagawa Prefecture. Pagbalik sa kanilang bahay, lalo siyang naging mapag-isa. Ginugugol niya ang halos buong araw sa madilim na silid, nakatutok lamang sa internet at bihirang makipag-ugnayan sa kahit sino. Ang ganitong uri ng paglayo sa lipunan ay hindi na bago sa Japan. Tinatawag itong hikikomori, isang kalagayang madalas na idinidikit sa matinding pressure sa lipunan. Sa bansang ito, tinatayang 70 katao araw-araw ang nagtatangkang tapusin ang sariling buhay, isa sa pinakamataas na bilang sa mundo. Ginamit ni Takahiro ang kalagayang ito sa kanyang kapakinabangan. Sa mga online forum na tumatalakay sa kamatayan at depresyon, doon siya nagsimulang maghanap ng mga taong marupok at desperado, mga taong gusto lamang ng karamay at naging daan ito sa isa sa pinakamadilim na kaso sa kasaysayan ng Japan. Gumawa si Takahiro Shiraishi ng 5 account sa social media. Isa para sa mga pampublikong talakayan tungkol sa mga sensitibong paksa at 4 para sa mga pribadong usapan.
Mapanlinlang niyang ginamit ang mga ito upang makipag-ugnayan sa mga taong marupok at naghahanap ng karamay. Mula roon, nagsimula ang kanyang mapanlinlang na pamamaraan, sinamantala ang kahinaan ng mga taong desperado at unti-unting itinatag ang batayan ng kanyang pagkalugmok sa serye ng karumal-dumal na krimen. Noong Agosto taong 2017, nagkrus ang landas ni Shiraishi na nooy walang trabaho at 27 taong gulang at ni Mizuki Miura, 21 anyos na office worker. Nagkakilala sila sa social media sa gitna ng mga online na talakayan tungkol sa kalungkutan at pagkapagod sa buhay. Si Miura ay minsang nakaranas ng pambubuli noong middle school at nakipaglaban sa adjustment disorder. Madalas siyang nagkukubli sa madidilim na bahagi ng social media kung saan nakakahanap siya ng mga taong nakakaranas din ng parehong kalungkutan. Sa isang pagkakataon, muntik na siyang masawi sa isang planadong group suicide sa isang dalampasigan, ngunit sa kabutihang palad, ito ay hindi natuloy. Sa insidenteng iyon, nakilala niya si Takahiro Shiraishi at isa pang kakilala online na si Taguko Nishinaka, 20 anyos. Nagkita silang tatlo sa isang parke at nagplano ng sabayang pagpapatiwakal. Ngunit nagbago ang isip ni Taguko. Pinili niyang bumangon muli at magsimula ng bagong buhay. Dahil dito, sinabi ni Miura kay Takahiro na hindi na rin siya tutuloy sa kanilang plano. Paglipas ng panahon, lumalim ang ugnayan ng dalawa online. Doon natuklasan ni Takahiro na si Miura ay may malaking ipon. Mula sa puntong iyon, nagbago ang motibo ni Shiraishi. Hindi na lamang ito tungkol sa pagkakaibigan, kundi pati romantiko at pinansyal na interes. Maingat niyang isinagawa ang kanyang plano. Nagsimulang bumili si Shiraishi ng mga gamit tulad ng lagari at lubid at nagrenta ng maliit na apartment malapit sa Sobodai May Station, isang lugar na kalaunay magiging simbolo ng isang pinakamadilim na kaso sa Japan. Tahimik ang paligid at kakaunti ang mga kamera, dahilan upang maging perpektong taguan ito para sa kanyang gagawin. Sa ilalim ng palusot na kailangan niya ng pera para sa deposito sa apartment, napaniwala niya si Miura na pautangin siya ng 5,000 hanggang 10,000 yen. Makalipas ang 3 araw matapos siyang lumipat, inanyayahan niya si Miura sa kanyang inuupahang apartment. Doon, binigyan niya ito ng pampatulog at nang mawala ng malay, pinatay niya ito gamit ang lubid na inihanda niya ng mas maaga. Matapos ang insidente, ginugol ni Shiraishi ang 3 araw sa paghihiwa-hiwalay ng katawan ng biktima sa loob ng banyo. Upang hindi agad mapansin ang amoy ng pagkabulok, itinago niya ang mga labi sa refrigerator. Gabi-gabi, palihim niyang itinatapon ang ilang bahagi ng katawan sa mga basurahan sa paligid. Dahil sa hirap siyang maitago ang ulo, bumili siya ng mga cooler at cat litter at doon niya itinago upang hindi madaling matagpuan.
Pagsapit ng ika-28 ng Agosto taong 2017, nagsimula na ang sunod-sunod na krimen ni Takahiro Shiraishi. Isang madilim na yugto na magiiwan ng bakas sa kasaysayan ng Japan. Sa pagkakataong ito, isang 15 anyos na estudyante na nagngangalang Hongi Ishihara ang naging susunod na biktima ni Takahiro Shiraishi. Tahimik at mailap si Ishihara, ngunit mahilig siyang makipagkilala sa mga bagong tao online. Noong kanyang mga unang taon sa high school, madalas siyang magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa kanyang ina tungkol sa pag-aaral at sa gitna ng isang matinding pagtatalo, siya ay tumakas mula sa kanilang bahay. Sa panahong siya ay labis na emosyonal at marupok, napadpad siya sa social media kung saan nakilala niya si Takahiro Shiraishi. Gamit ang parehong paraan na ginamit niya sa kanyang unang biktima, naakit ni Takahiro si Ishihara papunta sa kanyang apartment at doon ay inulit niya ang parehong malupit na krimen na ginawa niya kay Mizuki Miura. Ang biglaang pagkawala ni Mizuki at Ishihara ay agad na nagpabahala sa kanilang mga pamilya na mabilis namang nagulat sa mga otoridad. Sa pagsisimula ng investigasyon, lumitaw ang nakakakilabot na pagkakatulad. Ang huling signal ng kanilang mga cellphone ay parehong natukoy malapit sa Sobodai May Station sa lungsod ng Zama. Gayunpaman, sa kabila ng malawakang paghanap ng pulisya sa paligid, wala silang natagpuang anumang bakas ng dalawang nawawala. Samantala, tahimik lamang na nanatili si Takahiro sa kanyang apartment, hindi pinaghihinalaan at patuloy na nagkukubli sa likod ng katahimikan ng kanyang kapitbahayan. Kasabay nito, muling pumasok sa kwento si Takugo Nishinaka, ang 20 anyos na kakilala ni Mizuki. Siya ay isang lalaking may high-functioning autism na matagal nang nagsasagawa ng pagkikibaka sa emosyonal na aspeto ng kanyang buhay. Isang masakit na hiwalayan ang nagdala sa kanya sa ospital at sa muling pagkikita nila ng kanyang dating kasintahan, muling bumigat ang kanyang kalooban na muntik nang humantong sa isang desperadong hakbang na sa kabutihang palad ay naagapan. Ngunit sa kanyang problema sa trabaho at patuloy na kalungkutan, muling bumalik ang mga negatibong pag-iisip. Dahil hindi na niya makontak si Mizuki, nagpasya siyang lumapit kay Takahiro Shiraishi at nagkita silang muli. Sa una, tila mabuti ang naging resulta. Nagbago ang pananaw ni Takugo at sinabi pa kay Takahiro na nais niyang mabuhay at magpatuloy. Ngunit sa isip ni Takahiro, nagsimulang pumasok ang pangamba. Nakita niya kay Takugo ang posibleng banta. Isang taong maaaring magdugtong sa kanya sa pagkawala ni Mizuki at sa kalaunan ay makatawag ng pansin ng mga pulis. Dahil dito, mabilis siyang kumilos. Sa pamamagitan ng pagkukunwaring isang karaniwang pagkikita, inanyayahan niya si Takugo sa kanyang apartment, binigyan ng ipinagbabawal na gamot at pinatay sa parehong paraan na ginawa niya sa dalawang naunang biktima.
Sa puntong iyon, tatlo na ang mga biktima sa loob ng kanyang apartment at nagsimulang kumalat ang matinding amoy ng pagkabulok. Sa pagkataranta, sinubukan ni Takahiro na lutuin ang ilang bahagi upang mapigilan ang amoy, ngunit lalo lamang itong lumala. Bagaman napansin ng mga kapitbahay ang kakaibang amoy, inakala nilang ito ay nagmumula sa malapit na imburnal kaya walang nagtanong o nag-imbestiga pa. Dahil dito, nagpatuloy si Takahiro sa kanyang madilim na gawain na tila walang anumang makapipigil sa kanya. Sa kabila ng tatlong buhay na kanyang pinaslang, hindi pa rin siya tumigil. Sa halip, nagpatuloy ang sunod-sunod na mga krimen ni Takahiro Shiraishi habang ang mga otoridad ay walang kamalay-malay sa nagaganap sa loob ng kanyang inuupahang silid. Kalaunan, nakahanap si Takahiro ng kasintahan online, isang babaeng walang kamalay-malay sa kanyang madilim na nakaraan at kalaunan ay lumipat pa sa kanyang apartment upang manirahan kasama niya. Ngunit sa likod ng tila normal na ugnayang iyon, patuloy na umiinog ang kadiliman sa pag-iisip ni Takahiro. Ang sumunod niyang biktima ay si Hinako Saraki, isang 19 na anyos na estudyante sa unibersidad na matagal nang nakikipaglaban sa mga suliraning pangkaisipan dahil sa matinding presyon mula sa kanyang ina. Noong 15 ng Setyembre taong 2017, habang wala pa kanyang kasintahan, inanyayahan ni Takahiro si Hinako sa kanyang apartment. Doon, pinatay niya ito sa pamamagitan ng pagbigti at inulit ang parehong nakakasuklam na gawain gaya ng sa mga nauna niyang biktima. Makalipas ang ilang araw, pinuntirya naman ni Takahiro si Hitomi Fujima, isang 26 na anyos na babaeng hiwalay sa asawa na nahihirapan sa buhay dahil sa kapansanan ng kanyang anak at magulong sitwasyong pampamilya. Sa gitna ng kanyang pangalawang diborsyo at sapilitang paglipat ng tirahan, ipinahayag ni Hitomi ang kanyang kalungkutan online, bagay na agad na nakakuha ng atensyon ni Takahiro. At sa kanilang pagkikita, naging marahas ang sitwasyon nang makatanggap si Hitomi ng tawag mula sa kanyang dating asawa na nagnanais siyang muling makita. Dahil sa takot na mabunyag ang kanyang mga ginawa, agad na tinapos ni Takahiro ang buhay ni Hitomi. Upang maitago ang matinding amoy na nagsimulang kumalat sa kanyang apartment, gumawa siya ng pansamantalang ventilation system na siya mismo ang nagdisenyo. Sa mga sumunod na linggo, apat pang biktima ang kanyang pinaslang na nagpataas ng kabuuang bilang sa 9. Sa mismong lugar ng krimen, natagpuan ng mga otoridad ang isang pangsampung kahon na handa na ngunit wala pa ring laman na tila nakalaan para sa isa pang biktima.
Mabuti na lamang at nakaabot ang mga pulis bago niya maisagawa ang isa pang pag-atake na tila nakapigil sa isang karagdagang trahedya. Dahil sa laki at komplikasyon ng kaso at sa haba ng prosesong forensiko at ebidensya, halos 3 taon bago nagsimula ang paglilitis. Noong ika-30 ng Setyembre taong 2020, formal nang sinimulan sa Tokyo District Court ang pagdinig laban kay Takahiro Shiraishi. Sa korte, sinabi ni Takahiro na nanghihinayang siya sa ilan sa mga pinaslang niya, lalo na sa mga nakasama niya ng matagal, at humingi siya ng tawad sa kanilang mga pamilya. Gayunpaman, inamin niyang sa iba ay hindi niya nararamdaman ang ganoong pagsisisi at ang tanging pinagsisisihan lamang niya ay ang kanyang pagkakahuli. Sa harap ng hukom, aminado niyang pinatay at pinagpira-piraso niya ang 9 na tao. Ayon kay Takahiro, ang motibo niya ay naugnay sa pagnanasa at ginamit niya ang kahinaan ng kanyang mga biktima upang manipulahin sila at abusuhin ang kanilang tiwala nang hindi natatakot na siya ay tanggihan. Humiling ng kabawasan sa parusa ang kanyang abogado sa pagbanggit na si Takahiro ay may suliraning pangkaisipan, ngunit tinanggihan ito ng hukuman. At noong ika-15 ng Disyembre taong 2020, hinatulan ng kamatayan si Takahiro Shiraishi. Pagkalipas ng 3 araw, binawi ni Takahiro ang apela na inihain ng kanyang mga abogado. Ipinaliwanag niya na ayaw na niyang pahirapan pa ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng mahabang proseso ng paglilitis at aminado siyang totoo ang lahat ng paratang laban sa kanya. Matapos ang hatol, agad na nagpatupad ng mahigpit na pagbabago ang Japanese branch ng dating social media platform na ginamit ni Shiraishi. Ipinagbawal nila ang mga post na may kinalaman sa sexual na tema at pananakit sa sarili at ipinatupad ang mabilis na pagtanggal sa anumang paglabag. Ang kasong ito ay nag-iwan ng malalim na paalala na ang buhay ay sagrado at sa kabila ng matinding kalungkutan o kawalan ng pag-asa, laging may mga paraan at taong handang tumulong. Sapagkat gaano man kadilim ang yugto ng ating buhay, maaaring magbago ang lahat sa sandaling piliin nating lumaban at humingi ng tulong. Mga kaibigan, ano ang masasabi ninyo tungkol sa kasong ito? Ibahagi ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa iba pang ganitong uri ng mga kwento.